Hi guys! Happy Thursday! So, andito kami sa shop ng mekaniko na naman namin guys kasi may problema na naman si Jaggy. So, ayan, ang laki ng bodega niya guys. Ang laki-laki talaga. Ang dami niya mga supplies dito. May mga uh, tires and all. Ayan, si Jaggy, chine-check na nila kung ano talaga naging problema niya. And ako naman, eto ako, walang ligo. Lumabas lang ako sandali kasi sinamahan ko nga si Daddy. And suot ko pa rin yung t-shirt ko na sinuot nung sinundo namin sila Papay. Tapos naka-pink shorts lang ako. Bagay din naman pala. Ano yan, wala akong maupuan. Diyan lang ako sa isa nilang mga vans guys. Ang init! Ang dami pang lamok. Kasi alas tres naman yan ng hapon guys. My God. Hindi ako makapag-vlog sa inyo dyan. Hindi ako makapagsalita kasi nga ang lakas ng stereo nila. So ayan si Jaggy, kasalukuyang tinitest drive siya dyan guys. Kasi may problema daw sa coil. So kailangan na namang palitan. Ay nako, ubos na naman tong pera ko nito guys. Pero wala akong choice. Ganun talaga ang buhay. So ayan na, nakabalik na si na Daddy and yun na nga, sabi nga ng mekaniko, kailangan talaga ng uh, coil, ignition coil. Mabibili lang naman daw siya dyan sa kaibigan niya, eight hundred, uh, tatos tat tatlong piraso. Good luck.
Hello guys, I'm back. So, kagagaling lang namin kanina sa shop. Uh, nag-vlog ako kanina guys, pero since may music, iba-voice over ko na lang. So ngayon, naligo talaga ako guys kasi ang dumi-dumi ko guys, ang alikabok. And nag-shampoo ako, binasa ko yung buhok ko para at least uh, malinisan siya. Kasi bagong, bagong, ano ba yun, palit tong mga, ano ko, pillowcases. Then meron akong ano dito, oh, nangangati, allergy, oh. So ngayon, maglalagay ako ng aking vitamin C na serum. Gusto ko talaga to guys, swear. Ang ganda ng effect niya. Ganyan, nakaka-brighten siya ng skin. Swear. Swear talaga guys, as in. Okay. Tapos nilalagyan ko rin sa may bandang leeg para ma- ma-moisturize din siya guys. Konti lang yung nilalagay ko guys.
Kasi ano, at hindi siya sticky. Para lang siyang water-based talaga siya. Water-based lang talaga siya na, na serum. So, if you wanna try this one guys, order kayo sa Shein. And then, I'll put on my cocoa cream. Paubos na siya guys. six hundred ang bili ko nito. Hmm. Paubos na. Nilalagyan ko ng uh, ganito guys, cocoa cream or moisturizing pa rin. Para at least protected talaga yung skin natin. Kasi na nga, hindi na tayo bumabata guys. Tumatanda na tayo. So, update sa sasakyan guys. <clears throat> Kailangan talaga siyang palitan ng coil. In, uh, ignition coil ang tawag pala dun. Yun. So, eight hundred ang isa. Tatlo yung papalitan. So, two four na. Eh, wala pa akong budget. <laughs> So, baka next week na lang guys, pagkasweldo ko. Ewan ko lang. Tingnan ko lang. Tapos, ang problema ko, this Saturday, meron kaming pa-dinner sa Vikings ng company for the top performers. Eh, baka mag-ano lang ako mag-bus. Ang problema ko lang yung pag, yung pag-uwi. Kasi, mahirap kayo sumakay ng ano, maraming pasahero. So, baka magpasundo lang ako kay daddy uh, pag-uwi na. Pero ang pagpunta doon, pwede lang ako mag-bus, mag-my bus. Maaga lang akong uh, lalakad. Siguro mga siguro mga three o'clock or three thirty. Gugora na ako kasi six o'clock yung ano eh. six o'clock yung pa-dinner ng uh, company namin sa Vikings. Sayang din naman at hindi ako makakapunta guys. So, pupunta talaga ako doon. By hook or by crook. Alright, so I'll end my vlog na guys. Ma konti lang tong clips na to guys. Pero I just want to update you guys talaga sa mga nangyayari sa buhay ko. On a daily basis as much as possible. Pero kung hindi talaga makaya ng daily, at least weekly man lang. Okay? Shout out sa aking mga avid followers, sina Ambre April, Busha Family, Earl and M. Miranda, uh, si Samsam, uh, sino to? Samsam Malazarte, and of course, Gwendy Gemperona and her cute little baby. Hello guys, and thank you po sa mga, sum- mga sumusuporta sa akin and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, M J Castellano Vlogs na yan guys. Binago ko na. Yun na talaga yung pangalan ko. I'll see you guys again on my uh, next vlog. Ingat kayo guys dahil ang basang buhok ay nasa tabi-tabi lang. Mm.